Sa ibang balita, official attempt ng lalawigan ng Sorsogon para sa pinakamalaking nut brittle o pili konserba na naging makasaysayan. Si Darrel Buena ng P T V Legazpi sa detalye.
Sa laking one hundred forty-four point one six square meters, napatunayan ng mga Sorsogano na hawak nila ang titulong Pili Capital of the World. History ngang maituturing ang official attempt ng lalawigan para sa pinakamalaking nut brittle o pili konserba. Mabusisi at metikuloso ang pagbibigay grado ng mga nag-inspeksyon sa pinakamalaking pili konserba o nut brittle kung saan higit dalawang daang katao ang nagluto para mabuo ito. Sumama dito ang labing apat na munisipyo at isang syudad ng probinsya. Nakiisa din ang mga kawani ng Provincial Capitol para personal na tunghayan ang itinuturing na historic event ngayong taon kasabay ng pagbubukas ng ikalimamput isang taong pagdiriwang ng Kasanggayahan Festival sa lalawigan. Makalipas ang higit anim na oras na paghahanda para isagawa ang uh, largest nut brittle, nilibot na ito ni mismong official adjudicator mula sa Guinness World Record na si Mister Austin Johnson. Nagbunyi ang lahat ng nasa venue matapos i-anunsyo ang pinakahihintay na desisyon bilang official Guinness Record ng world's largest nut brittle.
Is massive. It's incredible in size, one hundred forty-four point one six square meters large. So I was truly impressed by the energy today, the workmanship, and the sense of community that I felt the entire day here.
Inaasahang mas lalong makikilala ang probinsya ng Sorsogon hindi lang sa buong bansa kundi sa buong mundo dahil sa naging pagkilala at pagkakatala nito sa Guinness World Records.
Naging matagumpay ang official attempt ng Sorsogon bilang largest nut brittle na isinagawa dito sa Provincial Gymnasium ng lalawigan ngayong araw. Mula Sorsogon, Darrel Buena para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.